Hi guys! Nandito na naman tayo sa Pasay Market kung saan gamit ko yung ating GWM na talaga ng gamit na gamit dahil dito ko ilalagay yung aking mga pinamili. Kaya abangan nyo kung anong mga pinamili ko. Let's go! At syempre, nandito tayo ngayon. Kausap natin ang mga nag-assist ng ating mga sasakyan dito. Siya nag-ayos ng parking. Shout out, kuya. Ako bahala sa'yo mamaya.
Maganda marinig. Diwata.
At syempre guys, nandito tayo sa matagal na nating suki na ito. Dati maliit lang yung tindahan yan. Ngayon napakalaki na. Diyos ko, mayaman na tong tindahan na to. Dahil ever since nagtinda ako dito talaga ako sa kanya namili. Kaya sana naman suki, babaan mo ng mga pricing. Ang taas ng mga presyo mo. Nasaan may-ari nito?
Hello!
Bigas. Marami kang ano, wagwag.
Yes, yan gusto ko.
15 sacks.
Kasya sa bodega?
Or kahit kung wala, 10 lang muna.
Meron.
Ilalagay mo sa ano, kasi dadalhin ko sa Quezon City.
Tao na?
Yes, now natapos. Siguro kasikatan, 10 ganun din. Nandyan si Jake, paki-parking na lang. Tapos, ano, dito naman, mayroon kayong ano, celery. Sige, celery siguro mga 10 kilo, mayroon ba? Tapos, siling green, mga 10 kilos. 1 sack kalamansi. Tapos, syempre, ano pa ba? Patatas pala mayroon. Magkano per kilo? Napaka 120. Sige, bigyan mo ako ng mga 10 kilo. Yung malalaki ah. Tapos, may balat ba kayong bawang? Sige, bigyan mo ako ng siguro mga 4 na kilo, balat na bawang. Kalamansi mayroon 1 sack? Okay, kalamansi 1 sack. Celery, siling green, kalamansi 1 sack, potato, at saka bawang na balat. Okay, that's it.
Yes, idol.
Ayan yun na nga, nandito na nga tayo sa Pasay Market na kung saan, nako, yung mga suki ko dito, ang mamahal na mga binibinta nila dito, wala man lang discount. Sa tagal ko ng suki, ilang dekada na ako suki nila si ate. Dati, alam mo ba, dati maliit pa lang sa tindahan ni ate, ngayon hanggang doon sa dulo sa siya ng may-ari.
Yes!
Ganun na sa kayaman ngayon. Kaya sana naman bigyan mo ako ng discount lagi pag akong bibili, di ba? Dahil, naku, ang laki ng binibinta mo sa akin araw-araw. Ito yung may-ari, super yaman na nito ngayon. Kulang na lang siya ng may-ari ng palengke ng Pasay Market.
Oo.
Diba? Oo nga pala, ba't parang tayo ng damit? Gaya-gaya ka rin, ano? Tapos yun, yun lang muna. Wala naman akong utang, di ba nagbayad ako?
Wala.
Okay.
So, palagay na ng bigas kasi wala nang bigas doon sa Quezon City ko. Sasakyan. Tapos yun nga guys, abangan nyo mamaya, ikakarga na natin yan. Okay? Abangan nyo mamaya.
Anong gamit mo sa sasakyan, idol?
Ayan guys, si ating napakabarat nito na ayaw talaga magpatawad kahit piso. Talagang kukunin niya pa talaga. Ganun siya kahigpit sa pera. Kita mo yung mukha ni ate ha. Ay, nandiyan ba si ate yung ayaw magpatawad yung kahit piso? Pabili ng langgunisa. Nasaan na? Nandito na yung anak ng may-ari ba to? May-ari talaga na kahit piso talaga hindi ka makatawad. Pakita mo nga, ayan, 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 ayan. Alam mo ang katuwiran niya, piso din kasi yan eh. Grabe. Kaya naman talaga hindi tayo magtataka kung bakit milyonarya na siya ngayon. <laughs> Shout out!
Shout out, what's out, what's out.
Hindi ako ng ano, ano pa rin. Halagang 3,000. Sige, sige. Sama mo na pula. Yan, kasi dito talaga, malaki dito. So, ayan. 3,000 na
Yes, bagong gawa yan.
Magkano na yan? Ayan, palaman na lang. Ayan talagang dito talaga ako nabigyan ng langgunisa ever since. Ito pa nga, ano ba ito mga order? May delivery ba kayo rito?
Wala pa pang
Gusto ko yung pare-parehas na size, ayaw ko na may maliit.
masarap na 1-4.
Magkano na to? O sige, isa pang 1-4.
No problem.
So ayan guys, nakita nyo na kung saan ako bibili ng langgunisa. Baka wala akong pamasko. Ang tawag dito, walang ano. Naghanap ako ng mababang supplier ng ano, Jol Pot. Ang taas ng mga
Ano hinahanap mo?
ano, yung Jol, na mababang price. Sobrang tataas eh.
Pribado?
Oo, saka yung flower pot.
O, ay nga.
Doon.
Wala.
So ayan guys, nakita nyo naman kung gaano kagamit na gamit ko talaga at malaking bagay talaga ito sa akin at GWM na binigay sa akin ng sasakyan na pick up. Dahil tingnan mo, lahat ng pinamalengke ko, dito ko nilalagay at araw-araw ko ito ginagawa. Diba? Nakasakay na dyan lahat. Dito kami kakarga pa, bigas. O, di ba guys? So, ayan. Okay na, wala na? O, ayan, habang hinintay natin yung apat pa daw. So, di ba nakita nyo naman, tapos maya-maya, alis na kami, apat na bigas na ikakarga. Tapos punta na kami sa Quezon City Branch kasi doon ko to dadalhin. So, yun lang guys.